Hello guys! Ito po yung i-ano ko sa inyo na ano talaga siya. Yung alam ko eh, ano talaga effective talaga siya. Kasi nagamit ko na to para sa anak ko. Kasi ang dami niyang warts. Kaya takot na talaga ako. So, I decide na nag-search ng anong gagamitin niya. Ito yung nakita ko, ang dami talagang na ano na to na effective talaga. Ito siya, cream. Kasoy cream. Then also, ang link sa baba. Doon ko ilagay yung saan ko binili. Itong kasoy cream set. Meron na siya lahat. Guys, huwag magpatupik-tupik pa. Yung mga moles mo nga gusto mong tanggalin, pwedeng pwede mo itong gamitin. Bye!